January 14, 2025, 7:23 a.m. 5 a.m. na ako nakapagbukas ng tindahan kanina, mga mare. Pagdating ng 5:45, naalala ko ay kailangan ko palang bumili ng aking mga tinapay kagaya ng burger buns at saka yung may mga palaman na tinapay kasi nga kagabi naubusan ako ng mga ito. Pagkatapos ko naman sa bakery ay dumaan ako ng grocery store sa palengke para bumili naman ng 2 piraso lang ng cup noodles saka isang kaha ng Marlboro Red. Pagdating ko dito sa bahay, may mga ginawa pa ako kaya 7:23 ko na na-display ang aking mga tinapay. Pakonti-konti lang ang binibili kong mga tinapay kasi 5 araw lang o 4 na araw ay inaamag na tong mga to. Sayang naman kasi kapag inamag yung isang balot lang na burger buns ay dala na pati puhunan natin. Dahil yung mga fast-moving items sa ating tindahan kung minsan ay nagiging slow-moving din. Kaya kailangan alam natin ibalanse ang bawat mga bibili nating items para sa ating tindahan. Kaya napakalaking bagay talaga kapag malapit ka sa lahat ng mga bilihan. Dahil kapag naubusan ka, lalo na sa mga fast-moving items, ay madali ka na lang pumunta para bumili sa mga bilihan. Lalo na sa katulad ko na single mom, kaya solo ko lahat ng mga gawain dito, lalo na pagdating sa tindahan. Kaya napakahirap talaga na wala man lang ako makatuwang kahit man lang dito sa tindahan. Lalo na sa mga items na mabibigat kagaya ng mga alak, kung minsan ay kailangan ko pang hintayin yung aking anak para may makasama ako at maisakay sa motor niya. Pero madalas napipilitan ako magbuhat ng mabigat kagaya ng mga soft drinks at saka mga Red Horse dahil kung minsan kailangan ko nang bumili pero wala pa rin yung aking anak. Kung minsan naman ay pahirapan din ang pag-uutos sa mga anak. Nang dahil sa pagbubuhat ko ng mabibigat, nagkaroon ako ng upper back pain. 4 na taon ko nang tinitiis ang pananakit nito pero tuloy pa rin ako sa araw-araw na laban ng buhay. Dahil bilang single mom ay bawal akong tumigil at bawal akong sumuko sa buhay. Malaki na rin kasi ang nagastos ko dito sa pagpapagamot ng aking upper back pain pero hindi pa rin ito gumagaling. Dumaan na ako sa doktor, therapist, pagpapahilot at saka sa mga bone setter pero hindi pa rin ito gumagaling. Lalo pang sumakit ito habang tumatagal. Kaya tanging sa Diyos na lang ako kumakapit para gumaling itong aking nararamdaman. Wala naman kasing imposible basta palagi lang tayo magdasal at manalig tayo sa Diyos na may kapal. Bilang sari-sari store business owner ay hindi natin maiwasan na magbuhat tayo ng mabigat. At hindi rin natin maiwasan na halos sa araw-araw ay mamimili talaga tayo. Dahil hindi naman natin pwedeng hayaan na maubusan tayo ng mga fast-moving items. Dahil sa mga fast-moving items, lumalaki yung ating benta sa araw-araw. At dito rin dumadami yung ating mga customer kaya mas mabilis na umunlad yung ating munting negosyo. Alam kong darating yung araw na pagagalingin ako ng Panginoon sa aking nararamdaman. At hinihiling ko sa Kanya kung dumating man yung araw na yon ay sana ay ngayon na. Kasi napakadami ko pang pangarap para sa aking mga anak. Bilang ina ng aking mga anak, ayokong dumating yung araw na tuluyan ng bumigay yung aking katawan dahil lang sa aking nararamdaman na ito. Kaya hinihiling ko sa Panginoon na huwag na niya itong patagalin dahil marami akong bagay na gustong gawin sa araw-araw pero hindi ko na magawa dahil sa sobrang sakit na tinitiis ko sa araw-araw.